Yung tindera naman, di naman mabuti. Kamo Mercy. Mercy. Huwag mo na nga ng medium.
Yung malaki oh. Yung malaki oh.
Mahal na nito, gugulpihin na kita eh. Hindi naman ako tumawad.
Pwede pansigang. Palis na yung bangka. Puno-puno na. Ipindan. Okay. Biyahe na sila. Nakabiyahe na. Isipin nyo, hanggang dito na sa gutter yung tubig oh. Oh, maalo na oh. Dito talaga ang palengke, lubog. Oh, palengke ng Binangonan, lubog sa baha. Nandun. Grabe, baha dito. Laki ng tubig. Oh, di pa nakaka-recover dito. Tubig pa, baha. Lubog ang palengke ng Binangonan. So ay, palis na yung bangka oh. Ito ngayon ang sitwasyon ng Pretel sa Binangonan. Oh, tingnan nyo man, grabe tubig.
Dito tayo ngayon dadaan sa lake, sa ano, tulay. Ano? On baha ang lugar ng Binangonan. Ayan, di pa nakaka-recover. Sabi, dagat na ang Binangonan, no? Sino ang pier rito? O, ang pretel. Lutang ang bangka. Bili muna kami ng isda.
Yung tatlo.
Ha?
Tatlo, forty ang
Yan lang isda dito.
Wala.
Ah, hito. Ha?
Tawag ko mamaya.
Bayaran ko na lang yung plastic. Mag-isay ko yung plastic.
Yan ang hito. Dito. Hito. Lalaki ng hito. Lalaki niyan.
Tingin isang kilo. Magkano ganito? Trenta. Isang kilo.
Eh, maliliit naman yun eh. Ano, ano? Ayun oh. Huwag mo naman samahan ng ano.
Hindi, kanya yun.
Hindi ako tumawad, Mercy. Magpresyo mo, presyo mo.
Nabili niya yun.
Hindi ako tumawad.
Pili ka na dyan na sa'yo, tindahan. Yan o, yan.
Hindi naman ako tumawad sa'yo.
eighty ang kilo niya.
Hindi medium bin nga, tayo wag mo na nga galawin.
Talaga? O tama na yan.
Magtitinda.
Tama na yan.
Akin na, sabi mo eh, ako na lang magtitinda.
Tama na nga ito.
Anak ang tatay mo eh. Tatlo na na, medium sa'yo.
At talaga, anak ako ng nanay ko, hindi tatay.
Luka-luka naman to ah.
Ano mga anak ang tatay?
Tatlo na na size eh, medium.
O tama na yan, Virgie. Baka tapusin ako nito na lang medium dadagdagan ko.
Kape.
Binangonan.
Okay, tayo. Tayo tayo, gano'n lang tayo. Mga bata, video mo. Mga bata, video mo.
Bata.
Ligo mga bata.
Grabe. Lalim.